Magandang araw, Pilipinas! Live tayo ngayon sa BraboNews at uh, makakasama natin ngayon ang uh, mainit-init na balita, na laman ng balita ngayong uh, araw na ito. Walang iba kundi si former Senator uh, Sonny Trillanes, kaugnay dito sa inilabas ng Korte Suprema at uh, nakakagulat dahil en banc talaga ang uh, nagdesisyon nito, no, na kung saan uh, idiniklara nila na valid itong uh, ipinagkaloob na amnesty kay Senator Trillanes noon at uh, in-strike down itong Proclamation five seventy-two, no, ng uh, dating ni dating uh, Presidente uh, Rodrigo Duterte. Senator uh, Trillanes, sir, magandang hapon po sa inyo, sir.
Magandang hapon po sa inyo, kasamang N E P at uh, sa ating mga viewers and listeners.
Okay. Sen, uh, ano bang uh, unang-una komento ninyo dito sa uh, sinabi na ito ng uh, Korte Suprema?
Tayo po ay uh, nagpapasalamat sa Korte Suprema sa kanilang uh, paninindigan para sa tama at uh, ibinasura po nila itong uh, amnesty revocation ni Duterte noong twenty eighteen uh, laban sa akin po, no?
Mm-hmm.
At uh, tayo rin po ay natutuwa at uh, dito po sa Marcos administration ay hinahayaang maging independent ang ating hudikatura at uh, lumalakas po ang uh, iba't ibang democratic institutions na sinubukang gibain ni Duterte noong kapanahunan niya.
Ayun, oo. Sen, uh, unang-una, uh, ikalawa, Sen, na tanong natin eh, uh, yung uh, ka- may kaugnayan dito sa amnesty nito, anong sa tingin ninyo, political move lang ito ni Duterte noon?
Opo, uh, ito ay isang instrumento niya para patahimikin at subukang ipakulong ang mga miyembro ng, ng oposisyon. Kung maalala ninyo, ginawa niyan kay uh, Senator Leila de Lima, uh, ginawa nila ng kaso at uh, naipakulong nila ng anim na taon.
Mm-hmm. Mm-hmm. Mm-hmm.
Kaya nga ngayon ay nung wala nang pangiipit ng, sa hudikatura, ay nagdesisyon na wala pala talaga mga ebidensya kaya napalaya si Senator de Lima.
Mm-hmm.
Ngayon, uh, sa akin ginawa rin ito, uh, wala lang sila makitang pwedeng ikaso sa akin, kaya ito, nag-imbento ng ng i-revoke yung amnesty na hindi pwedeng gawin.
Mm-hmm.
Ano? Alam ng mga mga law student pa lang yan, ha?
Mm.
Hindi mo pwedeng gawin yan. Pero ginawa pa rin nila, makapang-abuso lang ng kapangyarihan. Ginawa rin ito sa iba't ibang elemento ng, uh, ng lipunan, uh, like yung independent media, yan, sina Maria Ressa, kinasuhan.
Mm.
Itong A B S C B N, tinanggalan ng prangkisa para lang uh, makontrol nila lahat ng sulok ng ating lipunan.
Mm. Ayun. Uh, sir, may idea ba kayo kung first time ito nangyari sa history ng uh, uh, Korte Suprema na strike down nila <laughs> yung uh, naipagkaloob na amnesty sa mga rebelde noon?
Malamang ito po ang first time, lalo na dito sa larangan na ito, na obvious na pang-abuso ng kapangyarihan, no?
Oo, oo. Mm. Mm.
At uh, ano nga, ano, uh, makikita rin natin isang senyales din ito na hindi na kontrolado ni Duterte ang iba't ibang institusyon ng gobyerno kasama ng hudikatura simula nung nawala sila sa pwesto.
Mm. Mm.
Kaya yung kanilang mga pananakot noon ay yun ang intensyon nila para gawin ito, impluwensyahan yung mga desisyon ng mga dating independent na institutions gaya ng ating uh, Supreme Court.
Mm. Mm.
So ngayon wala na, no?
Opo.
Ito, um, itong pag pagbasura ng presidential declaration na pagiging unconstitutional ay talagang ano ito, mabigat ang tama nito kay Duterte at sa kanyang mga mga amuyong kasi akala nila kaya nilang gawin kahit na sukdulang katangahan eh mapapalunok nila sa sa mga justices ng Supreme Court.
Mm. <laughs> Mm.
So obviously hindi na ganon ang sitwasyon.
Mm.
Maaring ganon nung panahon niya, pero ngayon iba na.
Ayun. Okay. Uh, Senator Trillanes, sir, magandang uh, hapon sa inyo. Pwede kayong uh, uh, magbigay ng uh, huling pahayag ninyo sa ating mga uh, taga-subaybay kaugnay dito sa nangyari na ito sa inyo.
Well, una-una, nagpapasalamat po tayo sa inyo kasamang M E P at uh, sa BraboNews, no? Uh, dito sa pagkakataong marinig ako.
Opo.
At uh, ito pong mga nangyaring ito ay talagang ikinatutuwa natin, hindi lang po para sa akin, kundi ito ay isang hudyat sa mga hinaharap na hanggang may hangganan ang kapangyarihan ng isang presidente na hindi mo pwedeng yurakan ang karapatan ng uh, mga Pilipino.
Mm. Mm.
Yun lang po.
Ayun.
Magandang hapon po sa inyo.
Magandang hapon po, uh, Senator Trillanes, sir. Yun po si Senator Sonny Trillanes at uh, yun nga ang sinabi niya, nagpapasalamat siya sa Korte Suprema kaugnay sa pag-strike down nitong Proclamation number five seventy-two ni former President uh, Rodrigo Duterte at uh, ginawa na valid talaga, no, yung uh, amnesty na pinagkaloob sa kanya ni former President uh, PNoy. Ayan, ang ating live report sa mga oras na ito. Ito po si Nip Castillo nag-uulat para sa BraboNews.